Nahanap ko yung sasakyan ko. Naliligaw ako. <laughs> Hindi ko na alam kung saan ako nag-park. Ayun. Kita ko na. Ayan. Dito tayo. Tsaka, dito tayo sa Home Hardware. Gawa tayo ng mga kapaki-pakinabang na bagay, ika nga, sa ating bahay. Kasi magpo-fall na. So, ang dami na naman dahon tatambak. So, kailangan protektahan yung ano, window well. Yung window well, yun yung sa basement na bintana mo eh. So, ang ginagawa ko lang doon, tinatakpan ko ng trapal. So, yun. So, dito tayo sa Home Hardware. May mga gamit ako doon, may mga materialis. Kailangan lang ng ano, ng hinges. Tsaka naisip ko, ang gawin kong takip doon yung transparent na yero. Ang mahal po pag bumili ka sa ano, sa Amazon. Last time nakita ko sixty plus yata isang piraso. Eh, hindi naman ganun katibay plastic. Ayan po, Home Hardware. Yan, mga ano pa, favorite weekend spot ng mga Canadians. Kalimitan. Tara po. Uh, dito tayo. Tsaka, maganda kasi sa Home Hardware, kompleto na. Tsaka, mura yung ano, mga gamit nila. May mga Pilipino na rin dito nagtatrabaho. Yung mga student na kailangan ng part-time. Pero hindi po sila ano, ah, mabibigyan ng ano, ng work permit. Ano po yung mga open work permit sila. Kanina, lamig eh. Nung init eh. Medyo umiinit na. Punta muna tayo sa washroom. Naiihi na ako. Dami mga, mga kahoy. Laki ng hardware dito sa ano, sa Canada. Ayan. Diyan po kami namamalengke ng mga gamit. Ayos. So, back to ano, hanap tayo ng gamit. Hmm. So usually hinges eh. Hinges ang hinahanap ko. Yung bisagra. Kailangan ko yung bisagra eh.
Panel fencing. Ayun, meron naman po silang mga ano, mga kung saan mo makikita yung mga hinahanap mo. Nails, wood, measuring tape, hammer, cabinet hardware. So, malamang dito yun. Hanap-hanap lang tayo. Yun nga lang ano dito, kailangan kung pumunta kayo rito at marami, lumapit kayo sa mga staff nila, mga expert. Ayun sa akin, unti lang naman. Ito, oh. Parang ganito yun. Minsan meron sila yung isang pack niyan. Laki nun. Yan po, may mga presyo na yan. Gusto mo ng three, three inches. May picture na rin. Ayun. Gusto ko kasing ano, natitiklop. Natitiklop siya. Para ano, hindi takaw sa space. Ito yung hanap natin. Medyo ano rin oh. Medyo mahal din. Ito pwede na to eh. Mga three, ano, three inches. dose siya. dose, so sa dose, kailangan apat kasi yun eh. Medyo marami-rami rin. Maybe tagigisa. one, two,
Um, eight, eight there. This is actually
apat. O tatlo. one,
construction of the
one, two,
And that it's because it's probably it's a white door, so then after that they have to cover the black nail with black or something.
one, two, three, four, five, six.
Yeah,
Anim din ah. Madami rin ah. Medyo mahal mga ka-harv ang hinges. Gagawa natin ng paraan na hindi na tayo gumamit ng ganyan.
Oh, okay.
Kasi medyo mahal. So mahalaga yung bubong eh. So kakalkulain ko muna yung hypotenuse. So alam niyo yung triangle. Yung pinakamahaba.
Tapos papakat ko yung ano, yung yung yero dito. Hanapin muna natin yung yero. Pakita na natin yung ano, yung yero. Ano po, twenty-five, twenty-five ninety-six sa eight feet. So, ko-compute muna ako then tingnan natin kung ilang cut kaya ng isang eight feet. Kailangan ko apat eh. Apat, tapos sa gilid, siguro gagawa ko na lang ng paraan. So, nakausap po natin yung ano, uh, yung expert dito. Dito sila nagka-cut ng plastic. So, nasukat ko na. So, kailangan ko lang malaman kung ang eight, eight, eight feet ay okay na ba. Yun po, no? So, tayo po ang magka-cut. <laughs> So, yun, no? Wala muna tayong binili, medyo mahal. Tapos yung yero, hindi sila magka-cut. Gagawin ko, gagawa muna ako ng frame. Meron ako dong aluminum na na malapad-lapad na pwede kong gawing frame. Galing yun sa, ano, eh, sa swimming pool. Yung binaklas namin yung in-ground pool namin doon. Yung gagamitin ko. Pwede rin ako gumawa ng sarili kong ano, hinges. Mahal nung ano. Mahal nung bisagra. Eh, kailangan ko anim. Anim sa isang ano, sa isang uh, window well cover. Ngayon, nahanap ko yung sasakyan ko. Naliligaw ako. <laughs> Hindi ko na alam kung, kung saan ako nag-park. Ayun. Kita ko na. Ayan. Ang hirap talaga pag dami mong iniisip eh. Umiinit na po mga kakar. Uwi na muna tayo. Dito sa Canada, malamig sa umaga. Tapos pagpatanghali na kasi alas onse na ngayon eh. Yun. Alas onse na. Umiinit. Tapos pagdating ng hapon, ano, ah, makopyright tayo, tumunog yung ano, yung sounds natin. So, uwi na po muna tayo. Tapos, at least gawa muna ng ano, pwede nating magawa sa ano, sa sa bahay ngayong weekend. Dahil this coming week, uh, tingin ko po magiging busy na ako. Uh, hoping po na may tumawag na po sa ano, at mag, uh, tapos na yung background check nila at maka, makatanggap tayo ng offer sa mga company na in-apply natin. So yun muna po, no? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusubaybay, nanonood, at tumatangkilik ng ating mga vlog. Nawa po nakakatulong po sa inyo ito. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe at nagugustuhan niyo po yung ating ano, um, mga content, please subscribe po kayo, like at i-share nyo rin po at i-click nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago nating uh, uploads dito sa Canada at mga diskarte natin dito sa buhay, sa buhay abroad. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, God bless.